Hello, what's up, mga ka-idol? So ako nga po pala si RMTV. So ayun, mga ka-idol, so ako'y nagpapasalamat sa inyong solid na pagsuporta, lalo na sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. Naway sundan nyo ako sa aking mga kabanata sa aking pagbablog, mga ka-idol. Suportahan nyo po ako at i-share po ang aking video. So malaking tulong na po yun, mga ka-idol, siyempre, no? So pangarap din natin maging vlogger, mga ka-idol. Noon pa man ay pangarap na pangarap na natin, di ba? So sana'y tulungan nyo ako. Ayan, so sa pamamagitan ng inyong panonood sa ating video, mga ka-idol, ay sobrang laki na ng tulong nito, no? So hindi lang po yan at marami pa po tayong gagawin na video. So sa haba-haba ng pagbablog po natin ay ang dami na po nating channel na ginawa pero hindi pa tayo naging successful, no? So mayroon man tayo naging successful na isang account, ngunit ay hindi na po tayo ang namamahala noon. Ayan. So gusto ko po ay ako talaga ang mamamahala dito sa ating channel na bagong gawa, mga ka-idol, kaya naway suportahan nyo ako. At siyempre sa pamamagitan nyo sa pagsuporta at pag ako'y na-monetize dito ay gagawa po tayong magaganda pang mga video, mga ka-idol, na naaayon sa YouTube community guidelines, na. Ayan. So, yan po ang pinapangako ko, mga ka-idol. Marami po tayong gagawin na video at iba-iba. May adventure, may video sa bahay, mga ka-idol. So, marami po kasing nagtatanong sa akin, bakit hindi ka na lang gumawa ng bagong channel mo or bagong YouTube mo, ganyan. Kasi sa Facebook ako nag-focus. Kaya nawala sa akin ang pagbablog sa YouTube. Kaya sabi ko nga, oo nga no. So, bakit hindi ko na lang kaya mag-vlog ulit ako sa YouTube? So, napag-isipan ko yun kaya sabi ko may nagawa pala akong isang channel na noon pa na bago at wala pang upload talagang. At dalawang video lang siguro yung na-upload dun, mga ka-idol. Kaya sabi ko ipagpatuloy ko na lang ito. Kaya ito na nga, mga ka-idol. So naipagpatuloy ko na nga, mga ka-idol, ang bagong channel natin, no? So ang bagong channel natin ay ngayon ay nagkaroon na po ito ng 1,300 plus subscriber. At dapat po ay monetize na po tayo, kaso lang po ay nagka-problema tayo sa use content, ano, reuse content. Ayan, sabi ko nga Ayun lang, hindi tayo na-monetize nito. Paano kaya ang gagawin natin? So, nag-delete po ako ng mga video para mawala na po yun, mga ka-idol. So, ayun, antayin pa po natin. Sa pag-delete pala ng video, mga ka-idol, ay ganito pala ang mangyayari. Ay magba-back to zero yung watch hours mo, mga ka-idol, at yung views. So, mawawala. So, magba-back to zero at babalik po tayo sa umpisa at mag-aantay po tayo muli na mag-apply tayo. Pag okay na yung requirements, so makapag-apply na po tayo ulit upang ma-monetize. Kaya nadali po ako doon kasi may in-upload po kasi ako na hindi sa aking content, hindi sa aking video. Kaya sabi ko, puro na lang original talaga ang gagawin natin. Ano? Kasi ang ating isang monetize na YouTube po, ang namamahala po nun ay nasa Korea na po. Nasa Korea na ang ating YouTube channel. Pagkat yun po ay ang ating YouTube channel ay parang mula sa puso nila na kumbaga pinapasahuran na lang nila ako at sila na po ang gagamit ng YouTube ko. Ganun po yung nangyari nun. Hanggang nagkasundo kami na bilhin niya na lang sa akin ang YouTube channel ko. Kasi noon, mga ka-idol, wala po kasi akong kaalam-alam talaga, mga ka-idol, na maaari nga pala kumita sa YouTube. Basta ang akin lang, mag-vlog lang, maipakita ko lang yung mga araw-araw kong upload na video sa pagba-vlog, no? Dati mahilig ako sa adventure. Kaya hindi ko naisip yun na ganun. Eh, siyempre monetize na yun. So parang wala lang. Sabi ko, eh, kailangan ko din kasi ng pera noon. Kaya hindi ko napaisip na mahalaga pala. Pag ikaw ay monetize, sobrang halaga ang YouTube mo, channel mo. So, yun, sana ngayon, okay na okay tayo, pero wala tayong magagawa, di ba? So, ganun lang, mga ka-idol, no? Balik umpisa po tayo, pag-igiin ko po, no? So, kung sakaling ma-monetize man po tayo, siguro ipo-focus or magugol na lang po ako para po makatulong ako sa mga nangangailangan siguro. Ganun na lang siguro yung purpose ng ating YouTube, mga ka-idol. So, ayun, mga ka-idol, so naway suportahan nyo ako sa aking plan sa ating YouTube channel. Naway ma-monetize na po tayo. Yes, maraming maraming salamat, mga ka-idol. Ako nga po pala ulit si RMTV. Suportahan niyo po ako.